Hi, I'm back. Ngayon, bali, gagawa ako ng review slash tutorial or hindi tutorial. Ayokong makaano ng tutorial kasi para sa akin is wala pa akong pwedeng maturo sa inyo about sa mga kung ano-ano man. Parang gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako magkilay. Yun na lang itatawag ko. Review slash paano akong magkilay. Yun. Kasi marami na rin nagtatanong kung pinapagawa ko ba daw yung kilay ko or ako ang gumagawa. And then, ano ang ginagamit ko lagi pag nagkikilay ako. So, ngayon, nag-decide ako na kahit first time kong mag-review about this product, about sa product, and alam nyo naman, vlog, vlog, vlog lang ang ginagawa ko. So, may pasulpot-sulpot lang na makeup, makeup. Ngayon, yun nga, parang inano ko na yung sarili ko na why not hindi ko itry na mag-review. And pasensya na kung ano man yung masabi ko, eh yun lang naman ang base sa aking experience dito sa product na to. So ngayon, mag-start tayo kung ano ang ginagamit kong laging product is ito. Marami ring nagtatanong kasi kung anong ginagamit ko, ganyan. So ngayon, sasabihin ko na, itong galing sa Daiso, eyebrow pencil, ano ba nakasulat? Elliptical core ang nakalagay. So dalawa, last time, kada punta ko pala sa Daiso, lagi ko tong unang pinupuntahan. So dati ang dami, ang dami pa nito. Ngayon, nagkakaubusan na siya. Hindi ko alam bakit. Siguro marami ding nagkakagusto kasi maganda talaga siya. And para sa akin, ito na pinaka the best kong nagamit. Ngayon, Holy Grail ko na siya matatawag. Tapos, murang-mura pa, 88 pesos pa. 88 pesos lang. So, dati kasi, ang ginagamit ko, yung Etude House na drawing pencil ba yun? Yung ganito rin, na retractable din siya. Kaso, minsan kasi naubusan din ako ng shade. Number 3 yata yung shade ko noon. Laging out of stock din. So, pumunta akong Daiso, tinignan ko, and marami rin akong napapanood na review about this. Tapos, kaya sabi ko, itry ko. Kasi, naghahanap ako sa isang eyebrow pencil or ano, eyebrow pencil na hindi siya creamy. Ayoko yung creamy kasi nga, minsan napapaganito ako. So, bigla na lang, ayan, magkakalat na, ganyan-ganyan. And ayoko din sa isang eyebrow pencil na May kulay siya, dark brown or ganyan. Pero pag nilagay mo, nagko-color red siya, parang mapula. Brown siya pero pag nilagay mo is mapula siya. Yun ang ayoko sa eyebrow pencil. So, nung trinay ko to, nagustuhan ko siya kasi yung ayaw ko, hindi ko nakita dito. So, kaya simula no, nakailang ganito na ako, ito na talaga yung ginagamit ko. And then, ang gusto ko naman kasi din dito is, ito, retractable siya. Ito na nga lang, oh, konti na lang siya. <laughs> Retractable siya. Tapos, isa, isa lang yata ang shade nito, natural brown ang shade nito. Tapos, sa kabilang dulo, meron siyang spoolie para ano bang tawag doon? I-blend, para pang-blend ng, yun nga, pag in-eyebrow nyo na, <laughs> ay pag in-eyebrow, kapag nilagay nyo na yung ano, yung, pag dinuwingan nyo na yung kilay nyo para hindi masyado harsh yung ano, hindi makapal, ganyan. So, ayun, kaya nag-decide akong bumili nito. Ngayon, ang dami kong pinuntahang Daiso, laging out of stock, kaya sabi ko nga, nag-post nga ako sa Facebook na, ayun nga sa Instagram, na sana dagdagan nila yung ganito nila kasi nga maraming nagkakagusto and laging out of stock kahit saan ako pumuntang Daiso. Pero syempre yung mga banda dito lang malapit sa akin. So ayun, sana nga dagdagan nila. And ano pa ba nagustuhan ko dito? Long lasting siya para sa akin. Aalis kami ng hapon or umaga. Basta mga ganun, hanggang sa pag-uwi ko meron pa rin. Siguro may mabubura. Kasi lagi akong nag-aano ng kilay, yung parang ganyan, or pag may kumate, kakamutin ko. So, pero hindi siya kagaya ng iba na mawawala talaga. Naranasan ko na kasi yun na pag uwi ko, kalahati nito, wala na. Parang ang pangit, ang pangit tignan. So, ito, kaya holy grail ko talaga to. Sana Daiso, calling, calling, <laughs> Daiso Philippines. Sana magdagdag kayo nito. Yun lang. Tapos, ano pa ba? Sana nga sa pagpunta ko sa ibang mall ulit, sana makakita na talaga ako nito. Ayokong, meron pa namang ibang klaseng ganito. Hindi lang itong color pink na lalagyan nila. Meron pang ibang klase, ibang ano. Kaso ayoko lang tumaya or ayokong itry dahil baka mapula or hindi ko magustuhan, eh masasayang lang. Kaya pag may gusto ko na pag nagkagusto talaga ako, and yun na nang yun ang gagamitin ko. So sana lang <laughs> maglagay pa sila ng maraming stock. So ito yung ano niya, yung pencil niya. Kikita niyo ba? Ayan.
Hindi naman siya gaano ka ma-brown. Ayan, oh. And ano siya, ayan, oh, hindi siya ganun mabubura agad. Ayan. Pero pag, syempre, pag diniinan nyo, mabubura. Pero ito kasi, matigas. Hindi naman yung sobrang tigas yung pag swipe nyo ng ganyan. Hindi masyado. Pero yung iba kasi, masyadong creamy, konting ganyan lang. So, meron na. Pag nahawakan nyo na, kakalat na. So, yun ang nagustuhan ko dito. Then, ngayon, i-start ko na. <laughs> Ito, pasensya na kayo ha, kung paano ako magkilay. Ito na talaga. <laughs> Tatry na natin siya. So, ang gagawin ko, ispuli ko muna yung aking kilay para pantay. Hindi nga pantay, oh, kita nyo. Iba yung ano niya. Ang dumi yata ng kuko ko. Pasensya na. Kakatanggal ko lang nung nail polish. So, yun. Tapos, bali, papantayin ko na lang siya gamit itong pencil. Ayan. Meron pa akong mga buhok-buhok dyan. Hayaan nyo na. Kasi, pinapatubo ko siya para, total kasi itong ginagamit kong pang ano, pang ahit. Ito, galing sa Nichido. Binili ko. So, ganyan. Yung huling ginamit ko dito is nag-stencil ako para makortehan lang. Kaso, hindi siya kumukorte. Parang magkaiba siya, oh. Tingnan nyo. Ito parang padiretso. Ito parang pa-curve ng konti. Pa ganun. So, minsan, lagi kong pinapatubo yan. Tapos, pupunta akong SM department store para bumili ng ganito. Eh, alangan mo naman lagi akong bumibili, di ba? Kaya, ano, kaya ako pumupunta doon para bumili nito and para may free na, ano to, magpapaahit ako doon sa sales lady doon para sila na gumawa nung kilay ko. Then, pag tagal-tagal, ako na lang susundan ko na lang yung ano, yung ginawa nila kung paano. Kaso minsan, napapatubo ko ng matagal, yun, hindi ko na alam kung saan na siya pupunta. <laughs> Kaya yun, gumagamit na ako ng stencil. Kaya ngayon, ito, ginamit ko. Bali, hindi muna ako magtatanggal nito. Kukortehan ko na lang gamit yung pencil. Kasi papatubuin ko nga para pumunta dun ako. <laughs> Pumunta ulit ako dun, magpapaahit ako. Para makortehan naman yung kilay ko. Sabi nila, gusto nila yung kilay ko dahil parang pang-Koreana daw dahil padiretso. Eh ako naman gusto ko kasi yung may pa-curve. Eh, ayaw talaga ng kilay kong naka-curve. Kaya susundan ko na lang kung ano yung tubo ng kilay ko. So, yan, mag-start na ako. Bali ngayon, uumpisahan ko sa baba. Bali, ilaline ko lang siya sa baba.
Yan. Tapos sa taas. Pero hindi dito sa, start ko dito sa bandang medyo gitna. Mauubos na nga ito eh. Yan. Iaano ko na rin ng konti. Konti lang. Hindi ko didiinan. Yung banda dito sa unahan. So, if i-fill out ko lang mula dito sa gitna hanggang dito sa buntot. Pero yung dito, hindi ko siya lalagyan masyado dahil may tawag dun eh, parang gradient, ganon, yung pawala. <laughs> Basta para kasi natural tignan. Ang pangit kasi yung pati dito isi-shade mo, di ba parang, alam mo yung tattoo dati na hanggang dito, ganon. And okay lang daw na hindi magkapantay ang kilay kasi ang kilay daw ay hindi kambal, kundi sisters lang. Kaya okay lang yan. Yan, hindi ko muna siya gagamitan ng spoolie. Yung isa muna. Dito ako nahihirapan sa kabila. Tingnan nyo, di ba? Hindi ko mapantay. Yan, tapos kakapalan ko rin yung banda dito. Dulo. Yan. So ngayon gagamitan ko na nitong spoolie. Lalo na dito sa bandang harap. Yan. Yan. So, pag medyo makapal naman yung bandang harap, i-ganyan-ganyan nyo lang para mabawasan. Diba? Ayan. Diba? Tapos na. <laughs> Alam nyo dati, ayan. Ayan o, diba? Okay na. Kahit hindi siya pantay kanina, medyo pumantay naman siya. Then, yan. Huwag nyo masyadong i-ano sa harap, ay sa ano, ihiwalay. Kung hanggang saan lang yung tubo ng kilay nyo, ano ba yan? Doon nyo lang hanggang doon lang yung draw-drawingan nyo. Kasi syempre, di ba, kung hanggang dito lang yung kilay nyo, anuhin nyo na lang konti. Basta alam nyo naman kung paano itsura nyo kung sa kilay nyo. Kasi yan din yung nakakabigay ng, alam nyo yon, pag lumabas ka kahit nakakilay ka lang, ayos na kahit wala ka ng makeup. Ayan. Makikita nyo naman sa sarili nyo kung maganda or hindi. Pero para sa akin, okay na tong kilay ko. Nagaganda na ako sa kanya. Ayun, alam nyo ba, dati super hirap kong magkilay. As in, yan talaga, dyan talaga ako tumutok. Tumatagal ako ng 30 minutes dyan kapag, kaya tuwing dapat aalis, dapat mauna akong magbihis, mga ganyan. Dahil nga, sa pagkikilay ko pa lang, tumatagal ako. Siyempre, uunahin ko muna yung mga batang magbihis, maligo, ganyan. Parang hindi pantay. Hindi, parang naka-curve tong isa. Yan yung sinasabi ko sa inyo. <gasps> Basta yun. <laughs> Basta ito lang kung paano ako magkilay, ganito lang. Kahit hindi pantay, pasensya na. Pero para sa akin, okay na siya. Ayun nga, hirap na hirap talaga akong magkilay. Lagi akong nanonood sa mga tutorial ng paano magkilay, mga ganyan. Hanggang sa practice lang ako ng practice. So, kahit papano, nakukuha ko na siya and kaya ko na siyang mabilisan. Hindi kagaya dati na 30 minutes tumatagal ako sa pagkikilay. So, ayun, ito na ang aking finished product. Okay ba? O makapal? Pero parang hindi naman makapal pag ano. Hindi naman makapal kapag sa personal. <laughs> Ayun. Ito yung first na ano ko, review. And kung paano ako magkilay. So, sana nagustuhan nyo kung paano ako way na magkilay. Try nyo rin to, tong Daiso na eyebrow pencil. Ay nako, magugustuhan nyo talaga siya. Kaya next time kapag napunta ako sa Daiso or saang Daiso man yan, pag may nakita ako nito, Siguro bibili na ako ng 5 piraso kasi talagang mahirap na siyang hanapin, laging out of stock. Kaya kung ako sa inyo, itry nyo rin. And I know, magugustuhan nyo din siya. Kasi super talaga, <laughs> holy grail ko talaga siya. So ayun, konti na nga lang, kaya naman problema ako paano na after kung <laughs> wala na akong mahanap. Pero sana meron pa akong makita. So ayun lang. Sana nagustuhan nyo and thank you sa panonood and see you sa next video. Bye!